Matapos ang higit kumulang apat na taon, formal nang binuksan ang pinakamalaking backbone transmission sa bansa. Ito ang Mariveles Hermosa San Jose Transmission Line. Ang naturang transmission line nagsimula sa Bataan at lulusot sa ilang bayan sa Pampanga hanggang sa San Jose del Monte, Bulacan. Ang pagbubukas nito ay pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior na anyay isa sa pinakamalaking development sa energy infrastructure sa bansa. Mayroon itong hilera ng apat na daang mga tore, may habang two hundred seventy-five point six kilometers at kayang makapag-supply sa linya ng walong libong megawatts ng kuryente.
This transmission project attests to the transformative power of collaboration between the public and the private sectors to be able to attain a stable, reliable, and resilient power supply for the country.
Ang naturang transmission line kayang masuplayan ng higit sa limampu't siyam na milyong kabahayan sa Central Luzon hanggang sa Metro Manila.
It will help ensure power supply security. Bakit? Dahil na-allow nating ma- ma-dispatch ang mga malalaking power plant in Bataan. Bukod pa doon, meron pa tong additional room for more generation. Kaya ito ay isang imbitasyon din for more generation investment dito sa Bataan at sa Zambales area.
Inatasan na rin ng Pangulo ang Department of Energy at National Grid Corporation o N G C P na tapusin na ang pagtatayo ng humigit kumulang pitumpung transmission projects sa bansa. Kabilang dito ang Batangas-Mindoro Interconnection Project at Northern Luzon two hundred thirty kilovolts loop na nakapaloob sa Transmission Development Plan ng ahensya.
And this way, we can meet our increasing energy demand, encourage technological advancement, and produce more employment opportunities for our people.
Nanawagan din ang Pangulo ng suporta sa lahat sa pagsulong sa bagong Pilipinas kung saan abot kaya, abot kamay ang supply ng kuryente para sa lahat. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.